Hello mga kasari! Good afternoon po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating munting channel mga kasari. And don't forget to subscribe, like, and share. So ayan po mga kasari, um, magandang hapon po sa ating lahat. So for today's video po mga kasari ay uh, update ko po kayo sa ating alak. Kasi yung alak natin mga kasari ay andaling naubos. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo maya-maya mga kasari ang itsura ng ating alak section. Update ko lang po sa inyo ngayon mga kasari ang ating alak. Kasi ubos na po ang ating alak mga kasari. Napakamabinta po ang ating alak ngayon. Ayan. So, i-rolling na naman na natin ang ating nabinta sa mga alak. Ayan. So, importante po ngayon mga kasari na mayroon tayong alak kasi maraming tatakbo ng konsihal. Ayan. Sila po ay bumibili ng mga alak po mga kasari. Ayan. So, dapat po mga kasari na concentrate po tayo ngayon sa mga alak kasi yung alak ay pinaka, pinakamabinta ngayong um, bago dumating ang eleksyon. Ayan. Kasi alam niyo na po mga kasari, basta uh, coming na po ang eleksyon, mabinta po ang ating mga alak dyan. So yun po ang napaka-importante po mga kasari. So kung nakita niyo po ang aking latest vlog mga kasari, na in-upload ko po, uh, apat na case na ang aking pinabili na mga alak. Ayan. So ngayon po mga kasari ay nagpapadala po ako sa bayan ng tatlong case na alak, yung Tanduay. Kasi yun po ang pinakamabinta po dito sa akin mga kasari, ang Tanduay. So yung Red Horse at saka San Mig, uh, minsan lang po na mayroong bumibili. So kadalasan po ay Tanduay po ang binibili po dito sa aking tindahan. So ayun po mga kasari, maya-maya po i-update ko po kayo sa presyohan ng ating mga alak mga kasari, kung magkano na po ang ating bintahan ng mga alak. Ayan, kasi yung alak natin ay ubos na. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo mga kasari ang itsura ng aking alak section. Ayan, keep on watching! So bago po ang lahat mga kasari, please po mga kasari, um, please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share, and comment po mga kasari. Kasi napakalaking tulong na po yan sa akin mga kasari. Ayan. So, sa mga groceries po mga kasari, hindi pa po ako bumili kasi inantay ko pong maubos yung lahat yung aking mga noodle section kasi paparating na po ang expiration po mga kasari. Kailangan po mapalitan ng bago. So, antayin ko muna na maubos yan lahat yung aking mga noodle section. Dito sa aking mga dilata po mga kasari ay marami pa naman po akong stock. Ayan. Kung dito sa mga taytay, ayan, marami pa naman po akong stock mga kasari. So, ang naubos, ang naubos lang po dito sa aking tindahan mga kasari ay alak. Kunti na lang po ang natira. Ayan. So, kailangan ko pong mamimili para mayroon naman tayong stock. Ayan. So, kagabi po mga kasari, um, naubos po ang aking long neck light kagabi. So, yung aking senior ay kunti na lang po ang natira.
At saka yung aking long neck dark ay konti na lang rin po ang natira. So, kailangan ko nang mamimili para hindi tayo mawala ng stock. Ayan. So, doon po ako nagpabili na po ng mga asukal mga kasari. Asukal, um, tika kasi medyo mura po doon sa bayan. So, hanap tayo ng mura para makasave po tayo mga kasari and makapresyo tayo sa ating pagbenta. Ayan. So, yun po mga kasari sa aking mga dilata section. Ayan, marami pa naman pong stock mga kasari. Yun lang po ang mga dilata na mabinta po dito mga kasari. So, hindi po ako nagbinta ng ibang mga dilata kasi hindi po hinahanap ng mga customer po dito mga kasari. So, hindi po ako nagbinta. Baka uh, sayang lang naman kasi maaabutan tayo ng expiration. So, ayan po mga kasari ang aking mga dilata section. Ayan. Ayan, marami pa naman po akong stock. So, yun lang po ang aking mga dilata kasi yun po ang mabinta dito ng mga dilata po mga kasari. So, kung ano po ang hinanap ng customer, ayun lang po ang aking binibinta. Hindi po ako nagdagdag ng iba kasi sayang lang naman mga kasari, abutan tayo ng expiration. Ayan. Ayan. So, ayan po mga kasari, mayroon pa akong share sa inyo na kunting uh, tips kung paano natin palakasin ang ating alak. Ayan. So, sa ngayon po mga kasari, mahal na po ang mga alak. Sa totoo lang po mga kasari, mahal na po ang mga alak. Ayan. So, dito sa amin mga kasari, yung binta nila ng mga alak is mayroong tag one fifty, one thirty-five, at saka uh, eighty-five yung senior and seventy-five yung senior light. Ayan. So, dito po sa akin mga kasari, maraming customer na nagsabi po sa akin mga kasari na mura daw ang aking alak dito. Pati doon sa ano po mga kasari, doon sa unahan, ah, kadala, ah, kadalasan po mga kasari, may nagsabi na mura daw ang aking alak. Pati doon po sa, sa sentro, ayan. Doon po sa sentro po mga kasari, sabi nila, um, buti pa daw dito mga kasari kasi mababa ang presyo ng aking mga alak. Ayan. So sa totoo lang po mga kasari, mahal na po ang alak. So dapat ang bintahan ko ay one fifty na. So ginawa kong ano po mga kasari, one forty-five yung long neck dark kasi uh, ang kasi po mga kasari, hindi po natin ibibinta yung ating mga alak na pangmatagalan. Ayan. So binibinta natin ang alak para madaling mabinta. Ayan. So nagpresyo po tayo ng mura para yung mga alak natin ay madaling mabinta. Ayan. So yan po ang aking technique dito mga kasari na nagbaba po ako ng presyo sa mga alak. Kasi um, ang Ang ano ko po mga kasari na madaling mabinta, yun po ang aking um, giapas. Sa Bisaya pa giapas na dali mahalin ang aking ako ang ilimnon o dili ma-stock na dili siya ma-stock og dugay. So mo na akong giapas, bahalag gamay akong ginansya, ang importante ay dali siya mahurot. So hindi niyo po akalain mga kasari na ilang araw pa lang tayo namimili. Siguro hindi uh, hindi pa abot ng one week, ubos na po ang ating alak.
So ayan po mga kasari, ito na po ang itsura ng ating alak section. Ayan. So yung G S M Blue and Tanduay Select po, hindi po ako namili niyan mga kasari kasi hindi po masyadong mabinta. So ang mabinta dito sa akin is Tanduay Light and Dark. Ayan. At saka Shook na uh, Kumita na Small. So ayan po ang itsura. Ayan. So ang natira natin na maraming stock ay Kumita Small. So yung Tanduay natin ay konti na lang. Ayan. So ngayon po mga kasari ay naglista na po ako at may papadala po akong cash na six thousand. Ayan. So magpadala ako sa pasaheroan ng tatlong case na alak at saka yung iba pa. So ayan po mga kasari ang aking nilista. Ayan. So Tanduay and sugar, oil, harina at saka scrapper and tidbits. Ayan. Darakol! Kulerek! So ayan na po mga kasari, dumating na po ang aking pinadalang alak. Ayan, tag-iisang case po yan mga kasari. Ayan. So senior dark lang po ang wala dyan mga kasari kasi marami pa akong stock na dark. So yung pinapakita ko po sa inyo ay yung Tanduay na, na ma-, malapit ng maubos. Ayan. So mayroon po tayong isang karton na mga assorted items like a sugar, ayan, at saka harina. So ayan na po mga kasari, dumating na po ang ating alak, tatlong case, ayan. So yun po ang napaka, napaka mabinta po dito sa aking tindahan mga kasari, yung mga Tanduay, ayan. So yung mga Red Horse po mga kasari ay minsan lang po mayroong bumibili, kaya concentrate po ako sa Tanduay. So ayan po mga kasari, mayroon po tayong isang case na uh, isang box. So nagpabili na rin po ako ng sugar. Ayan.
Ayan. So, ayan po mga kasari, mayroon po tayong apat na tidbits, anim na bag na Texas na three by sixteen, tatlong kilong harina, at ten kilos sugar brown, at five kilos sugar white, and ten kilos coco oil. Ayan. So, yun lang po ang aking pinadala sa bayan po mga kasari, kasi yun po ay fast moving items po dito sa aking tindahan. So, hindi pwedeng mawalan po ako ng stock niyan mga kasari, kasi yun po ang importante po dito sa aking tindahan na dapat hindi ako mawalan ng stock niyan. Ayan. So, ten kilos sugar brown po yan mga kasari, and five kilos sugar white, three kilo at So, ayan po mga kasari, ang bintahan po natin sa sugar white is twenty-five one fourth. Ang sugar brown is twenty-three per one fourth. Cellophane is twenty-eight. Ayan, yung harina is five four ang kilo. Ayan, yung coco oil is twenty-three per one fourth. Yung Del Monte is twenty-one ang isa. Ayan. So, ayan po mga kasari sa ating Tanduay. I-update ko po kayo sa presyuhan mamaya-maya.
Ah. Unsa man?
Ayan. So, ayan po mga kasari, ang bintahan natin sa Red Horse and San Mig is one thirty-five ang Red Horse and one thirty and San Mig. Ayan.
Mm. Mm. Bisin daw ko. Ah, pila ni?
twenty-two. Bitsin og
Bisin og bisin og asin.
bitsin og hmm?
Maswerte. Di ra.
twenty-two, thirty-two, thirty-seven, thirty-seven, thirty-nine, forty, forty-one, forty-one.
Mm. Mm. Ora.
So, ayan po mga kasari ang aking resibo po mga kasari. Ayan, ito ang aking resibo sa delivery. Ayan. So, worth of nine hundred ninety-four. Hindi, hindi na po ako nag-order sa kanila ng uh, mantika at saka sugar po mga kasari kasi mahal po sa delivery. So, doon po ako nagpabili sa bayan. Ayan. So, nabayaran ko po sa delivery is one one ninety. Ayan, one one ninety lahat kasi uh, nag-order po ako ng dalawang case na Red Horse. Ito po ang resibo ng ating Red Horse. Ayan, nabasa na sa mantika.
one one ninety. Ayan. At saka itong resibo na sa delivery na nine hundred ninety-four. At saka ito po ang aking pinabili sa bayan po kanina mga kasari. Ayan, pinadala ko po sa pasaheroan. Ayan. So worth of uh, six thousand eighty-four. So na-short po ko ng eighty-four po mga kasari kasi ang pinadala ko po sa, sa pasaheroan is six thousand. So tinapalan ng driver po mga kasari ng eighty-four pesos. Ayan. So pagdating niya dito mga kasari ay binayaran ko po siya ng natapal niya na eighty-four pesos. Ayan. So six thousand eighty-four po lahat ang aking nabayaran po sa alak at saka sugar, cocoa oil, sugar brown. Ayan. So, ayan na po ang ating total mga kasari, eight thousand plus. Ayan yung mga alak natin. At saka order natin sa delivery. So, yung Pepsi natin mga kasari, kasari hindi, hindi po kasali dyan kasi yung iba pong delivery ang aking binilhan niyan. So, apat na case at isang case na small worth of one thousand plus. So, lahat-lahat po natin ang gasto mga kasari is nine thousand plus po mga kasari. Ayan. So, ayan po mga kasari, bumili na rin po ako ng limang case na soft drinks. Ayan, asort kasari kasi wala po silang stock na Pepsi. So, naiba na ang Pepsi ngayon mga kasari. Mayroon ng nakamix na Mountain Dew. Ayan, so bumili rin ako ng apat na case at isang case na uh, eight ounce. Ayan, so nabawasan na po yan mga kasari kasi nilagay ko na po sa rep. So, ayan na po mga kasari ang aking alak section. Ayan. So, kakapamili lang natin mga kasari, no? Ilang days pa lang mga kasari ay konti na lang po ang natira ng ating mga alak mga kasari. Ayan. So, napaka mabinta ang alak natin ngayon mga kasari kasi paparating na po ang eleksyon. Ayan. So, hindi pa po, ano po dito sa amin mga kasari, lingkor ban. Ayan. So, kapag lingkor ban na po tayo mga kasari, ay stop muna tayo sa pagbibinta. So, ngayon po wala pang lingkor ban ay, ayan, susulitin natin na makapinta tayo ng mga alak po mga kasari. Ayan, pangbawi po tayo sa ating mga uh, puhunan. Ayan. So, ayan po, i-display na po namin yun ang aming uh, pinamiling Tanduay. Ayan. So, ayan mga kasari, ang bintahan po natin sa Tanduay Light Long is one thirty. Ayan.
Tanduay Dark is one forty-five. So sa Senior Light natin mga kasari is seventy pesos na po ang ating bintahan. Ayan. So kahit kunting patong mga kasari, ang importante po ay malak-, malak-, uh, mabilis mabinta po ang ating mga alak po mga kasari. Ayan.